Ay, kawawa naman. Ay, sir. Sir, gusto mo sumabay?
Ay, diretso.
Ha? Saan ka?
Pre, sige, sige.
Saan ka?
Doon ako diretso. seven eleven ako eh.
Ah, oo.
Sige, dyan sa kanto lang.
Hagonoy?
Oo. Wala basta wala lang ano. Walang huli.
Wala lang.
<laughs> Sige, bot.
Sira yung bag ko.
Ah, ayoko na magmotor. Eh, phobia na ako dyan.
<laughs> Ah, ako sa awa ng Diyos wala wala pa naman.
Dalawang beses ako na aksidente. one thousand c c una, pangalawa four fifty. Angkas pa ako dun.
Oh? Grabe, bigatin pala yung ano mo, yung motor mo.
Oo. Tutubos kami ng cellphone noon, nahabol namin, alas sais magsasara.
Oo. Oh. <laughs> Ah, kaya pala eh.
Pangalawa, ganun din. Yung mamadali lagi.
Mm. one thousand c c, sarap siguro nun, no?
Suzuki yun. Suzuki. Ay, siya naman, four fifty Yamaha.
Mm. <laughs>
Puro Parañaque disgrasya nun.
Ah, parang Parañaque.
Hmm. Tama kasi ng mga kalsada ron. Pati espalto, basa, madulas.
Pag may mga nag... Sa Parañaque, kahit naka-espalto?
Hmm. Oh, di pa, di pa rin ganyan eh. Ganito, oh. Buhos talaga, concrete.
Oo. Pag may mga naglalakad dito, sinasabay ko na eh. Kasi ano ko rin dito, lagi rin ako naglalakad dati.
Meron na sa Alder, ano, pag umaga, yung twenty twenty.
Oo.
Kaya lang sideline niya lang yung paglinggo. <laughs>
Ah? <laughs> Dito lang?
Ah, di ba dapat ordinary araw din pwede rin. Palabas lang, twenty twenty.
Kumikita rin siya.
Oo. Oh.
Paano yun? Ba, ano siya, labas-pasok ganun.
Ano siya, trabahador din siya ro sa Alder.
Balik-balik.
Yung uh, motor niya, oh, tara, twenty labas. <laughs> Yung dalawa din.
<laughs> Malupit ah.
Kita rin. Oh, bigas-bigas din niya.
Oo. Oo. Oo, panggas no.
Oo. Kapawi mo niyan.
Dito sa ano, Central.
Ah?
Bicutan.
Central.
Bicutan, Central Bicutan.
Bicutan. Kala ko Central Arroceros.
Mm. Pa, ano na rin pa upper, upper Bicutan.
Mali na yun. Upper. Oh.
Sarap siguro no, no, yung one thousand c c, kahit four hundred lang. <laughs> I-drive ba? Kasi pwede sa ano eh, Skyway eh.
Oo. Kami naman sa Mulberry.
Hmm?
Nag-install ako ng safety ron.
Sa Mulberry?
Kaya dala ko lagi yung radyo kasi sana wala radyo ron pag iniwan mo.
Sir. Oo.
Charge pa naman sa ito pag nawala.
Eh di dinadala mo na.
Oo, oh, ang hirap kasi. Ano, hindi ko pa napatay oh.
<laughs> Oo.
Dinala ako sa kanto kasi baka may huli. Wala tayong helmet.
Hmm.
Pero may helmet ako sa barak. <laughs>
<clears throat>
Kaya ganito lang, angkas-angkas. Ah, pare, salamat ha.
Ah, sir. Opo. Ingat.
Thank you. Ah, ingat ka rin.
Hmm.
Ayun nga guys, ah, sinabay ko si kuya kasi eksperyensado ko rin kasi yung gaano kala, gaano kalayo yung nilalakad namin doon. Kaya kada ano siguro, kada may naglalakad doon, sinasabay ko na rin. Pero may mga taong na choosy. Choosy yung ano, ay mag sila na yung isasabay. Ayaw pa nila. Diba? Bukod sa makakaano sila sa oras, di pa sila mapagod. Kasi minsan lang naman kasi yun guys. Ayaw pa nila na makisabay. Ang pinaka ano dito yung mga yung mga babae. Akala mo ah, uh, re-respeto, ah, nirespeto naman natin yung ayaw na ayaw sumabay kasi ayun nga, senaryo na <clears throat> pwedeng ano, ah, natatakot sumakay ng motor or kasi natakot na di kil ayun nga, ah, di kilala, baka saan ko daw ila ano dalhin. Galing ah. May punto si ate eh. Pwede ko siya dalhin sa bahay. Diyos. Siyempre di naman tayo ganun na masamang ano tao, masamang loob. Ah, may mga ano talaga advance mag-isip. Ano, hindi naman natin pwede persahin na gato, na ganyan. Na, oy ate, halika rito, sumakay ka. Pag di ka sumakay, may mangyayari sa'yo na maganda. Diyos. May mga chicks din na, na naangkas ako dyan ah. Di, hindi siya maarte. Ano yun eh, ah, nagtatrabaho sa Save More. Ah, kinukuha nga yung number ko nun guys, yung R F B. Hindi ko binigay. <laughs> Wala lang. Ayoko kasi magkasala.